Ayun yung nanay niya, oh. Magkakapatid kayo?
Opo, kapatid po pa.
Wait lang, boy.
Kawawa naman.
Hmm, kawawa naman.
Naku, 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 naku. <laughs>
Panghingi, bigi. Wala ba kaming barya dyan? Kami nanghingi pa isa. O yung anak mo, nawawala.
Ate, picturean mo.
Hmm. Magpasi. Nasaan yung mga magulang niyo, Toy? Hmm. Hmm. Toy, nasaan yung nanay niyo? Nasaan nanay niyo?
Nagdala.
Nag? Ah, yun. Ayun pala yung nanay niya. Hmm.
Hindi ko din nagpunta sa pinagdala pa ako.
Ano, magkakapatid kayo, ne? Magkakapatid kayo? Oh, magkakapatid.
Pa, one pose.
Hmm.
One, two, three. Ikaw, dyan, dyan.
Tingin ah.
Wait lang, Toy. Bigyan ko kayo. Kunti lang.
Okay, one, two, three. Isa pa. One.
Hawakan mo nga.
Oh, Kuya Boy, pang profile.
Ay, ako nga, ano,
Naka-play yan.
Ayaw mo pang profile, ah.
Bibidyo daw niya, bibidyo.
Ayun yung nanay niya, oh. Magkakapatid kayo?
Opo, kapatid po pa.
Wait lang, boy. Nabiya pa ako dito.
Ah, ah. Ayun ba ang nanay nila?
Oh, yun, yung nanay niya, oh, nandun. Tuwan-tuwa na yung tatlo. <laughs>
Bibili ka pa bang apple?
Ha?
Apple?
Apple? Oo.
Yeah!
Church, church, no, baka may bibigay ka. Bigyan mo ng damit. Bigay mo na yung bin...
Saan, baby? Bigay mo yung suot mo. <laughs>
Bigay mo yung suot mo.
Charles, yung damit mo daw. Bigay mo na doon. Hmm, tara na, tara na. Ayun na yung tatlong bata, oh.
Tama ng kasi sa araw na to. Five bukas na na kami.
Bye!